Magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo po ay magdadasal ng nobena sa ina ng laging saklolo. Magsitayo po ang lahat. I Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid, bilang mga anak ng ating banal na ina, ay nagtipon-tipon tayo sa harap ng Kanyang mapaghimalang larawan upang parangalan siya tumingin ang lahat ng ating kailangan sa Panginoon sa tulong ng Kanyang panalangin dahil sa tayo ay di karapat-dapat na mga anak humingi muna tayo sa Diyos ng awa at patawad. Mahabaging Ama, sinugo mo sa lupa ang iyong banal na anak upang tubusin at iligtas kami sa pamamagitan ng kanyang pagkamatay at muling pagkabuhay at upang bigyan kami ng bagong buhay. Sa pamamagitan nito, ginawa mo kaming iyong mga anak upang magmahalan kami tulad ng pagmamahal ni Kristo sa amin. Anong limit naming malimutan ang dakila naming karangalang ito? Nagkasala kami sa aming mga kapatid. Nakasala kami sa iyo, mahabaging Ama, patawarin mo kami. Tapat naming pinagsisihan ang aming mga kasalanan. Kahabagan mo kami, maawaing Ama. Lagi nawa kaming mabuhay bilang matapat mong mga anak. Amen. not more cars Nalangin sa nobena, magsiluhod ang lahat. Mahal na ina ng laging saklolo, buhat sa krus, ibinigay ka sa amin ni Jesus upang maging ina namin. Ikaw ang pinakamabait, pinakamasintahin sa lahat ng mga ina. Buong mong tunghayan, kaming iyong mga anak, na ngayon ay humingi ng iyong tulong sa lahat ng aming pangangailangan, lalong-lalo na ang biyayang ito. Noong ikaw ay nasa lupa, minamahal na ina, ikaw ay buong pusong nakiramay sa paghihirap ng iyong anak. Sa tulong ng iyong pananalig at pagtitiwala sa makaamang pagmamahal ng Diyos, tinanggap mo ang kanyang mahiwagang katalooban. Mayroon din kami mga krus at mga tiisin sa buhay. Kung minsan na mga ito'y parang hindi na namin kayang pasanim, pinakamamahal na ina, baginan mo kami ng iyong malaking pagtitiwala sa Diyos. Paunawa mo na walang katapusan ang pagmamahal ng Diyos sa amin at tinutugon niya ang lahat ng aming mga panalangin sa paraang makabubuti sa amin. Palakasin mo ang aming loob sa pagpapasa ng krus tulad ng iyong banal na anak. Tulungan mong maunawaan namin na sino mang nakikibahagi sa krus ni Kristo ay tiyak na makakabahagi rin sa kanyang muling pagkabuhay. Pinakamamahal na ina, habang kami nababahala sa sarili naming mga suliranin. Huwag sana naming malimutan ang mga pangangailangan ng iba. Mahal na mahal mo sila. Tulungan mong maging ganito rin ang aming pagmamahal sa kanila. Samantalang idinadalangin namin ang aming mga adhikain at ang mga adhikain ng lahat ng naririto ngayon. Mataimtim sa loob na inihiling namin sa iyo, aming ina na tulungan mo kaming makapagdulot ng aliwat ginhawa sa mga may sakit at sa mga malapit nang sa makabilang buhay, makapagbigay ng pag-asa sa mga dukha at walang hanap buhay, magpahilom ng sugat na mga pusong wasak, makiisa sa pagkilos ng mga inaapi, at turuan ng katarungan ang mga sa kanilay ng aapi, at ibalik sa Diyos ang lahat na mga nagkasala sa Kanya. Pinakamamahal na ina, Tulungan mo kaming umiwas sa kasalanan na naglalayo sa amin sa aming Ama sa langit at sa isa't isa. Buong tiwala naming isinasalalay ang aming sarili sa iyong pagkalinga at lubos na umaasa sa iyong mapagmalasakit na panalangin. Amen. Amen. Analangin para sa tahanan, ina ng laging saklolo, pinili ka naming reyna ng aming tahanan. Hinihiling naming pagpalain mo ang aming pamilya sa pamamagitan ng iyong matimyas na pagmamahal, mahigpit na wang bigkisi ng sakramento ng kasal ang mga mag-asawa upang lagi silang maging tapat at mapagmahal sa isa't isa tulad ng pagmamahal ni Kristo sa Santa Iglesia. Hinihiling naming pagpalain mo ang lahat ng mga magulang. Mahalinawa nila ang mga anak na ipinagkatiwala ng Diyos sa kanila naway lagi silang maging huwaran ng kanilang mga anak sa pamamagitan ng kanilang tunay na buhay kristyano, tulungan mong palakihin at arugain ang kanilang mga anak ng may pagmamahal at takot sa Diyos. Pagpalain mo ang mga bata upang kanilang mahalin, igalang at sundin ang kanilang ama at ina sa iyong magiliw na pagpapala. Tangi naming ipinagkakatiwala ang mga kabataan ngayon. Bigyan mo kaming lahat ng pagpapahalaga sa aming pananagutan nang matupad namin ang aming tungkulin na gawing pugad ng kapayapaan ng aming tahanan tulad ng iyong tahanan sa Nazareth. Ikaw ang aming huwaran. Tulungan mo kami upang sa araw-araw ay lalong magningas ang dalisay naming pagmamahal sa Diyos at sa kapwa nang sagayoy maligayang maghari ang katarungan at kapayapaan Amen. sa buong sangkatauhan. Amen. Amen. Mga kahilingan sa ating ina ng laging saklolo, Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen, Pinaglihing, Walang Kasalanan, Ipanalangin mo kami. Aming ina ng laging saklolo, Ipanalangin mo kami. Kaming makasalanan ay tumatawag sa iyo, Masintahing Ina, Ipanalangin mo kami. Upang paghandaan namin, katulad mo, ang pagdating ni Kristo. Masintahin na ipanalangin mo kami, kami. Upang mapuno kami ng Espiritu Santo at maging mga magigiting na saksi sa pagmamahal ni Kristo sa tao. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang katulad mo, unti-unti kaming matulad sa aming mahal na Panginoon. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang maging mapagpaumanhin at mapagkumbaba kami katulad ng iyong anak na si Masintahing ina, ipanalangin mo upang kami. Upang matakot kaming lubosang masira ang pakikipagkaibigan ng Diyos sa amin dahil sa ayaw naming pagsisihang kasalanan. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang lagi naming sikaping mata mo ang awa at patawad ng Diyos sa sakramento ng pagkukumpisal. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang maunawaan namin na tinuturoan kami ng Diyos sa pamamagitan ng mga pangyayari. Sa araw-araw na pamumuhay, masintahing ina ipanalangin upang mo kami. manalangin kami araw-araw ng may pagmamahal at pagtitiwala lalo na sa mga sandali ng tukso. Masintayng Ina, upang mo upang maunawaan namin ang halaga ng sama-samang pagsamba sa Diyos sa Eukaristiya. Masintayng Ina, inaipanalangin mo upang patuloy na mag-alab ang aming pag-ibig kay Kristo at sa kapwa sa pamamagitan ng malimit na pagtanggap ng banal na komunyon. Masintahing ina ipanalangin Upang mo kami. O namin ang aming katawan bilang mga templo ng Espiritu Santo. Masintahing ina ipanalangin mo kami. Upang magsikap kaming maging tunay na mga Kristiyano sa pamamagitan ng pagmabahal na pagmamalasakit sa iba. Masintahing Ina, ipanalangin mo kami upang ipahayag namin ang dangal ng trabaho sa pamamagitan ng katapatan sa aming gawain. Masintahing Ina, ipanalangin mo kami upang buong puso naming patawarin ang mga nakagawa sa amin ng masama. Masintahing Ina, ipanalangin mo kami upang maunawaan namin ang kasamaan ng paghangad sa sariling kapakanan na makakapinsala sa iba masintayang ina ipanalangin Upang mo kami. Upang tumulong kami na ipamahagi ang kayamanan ng mundong ito, Alin sunod sa katarungan. Masintayang ina, ipanalangin Upang mo kami. Upang gamitin namin ang aming mga kakayahan para sa ikabubuti ng iba. Masintaing ina, ipanalangin mo kami. Upang tanggapin namin ang aming pananagutan sa lipunan ayon sa diwa ng tunay na paglilingkod. Masintaing ina, ipanalangin Upang mo kami. Upang patnubayan at patatagin ng Espiritu Santo ang loob ng Santo Papa na mga obispo at pangapari. pari. Masintahing ina, ipanalangin mo Upang kami. Upang pagkalooban kami ng Panginoon ng maraming mga kabataan na tumugon sa tawag ng Panginoon sa pagpapari at buhay relihiyoso. Masintahing ina, ipanalangin mo Upang kami. Upang pangalagaan at ingatan namin ang kalikasang kaloob ng Diyos. Masintahing ina, ipanalangin Upang mo kami. Upang ipagtanggol namin ang dangal ng tao at kabanalan ng buhay mula sa sinapupunan hanggang sa kamatayan. masintang inaipanalangin mo kami. Upang itaguyod namin ang pagkakapantay-pantay ng kababaihan at kalalakihan. masintang inaipanalangin mo kami. Upang magkaroon ng tunay at pangmatagalang kapayapaan sa ating mundo. masintang inaipanalangin mo kami. Upang matulungan namin kilalanin at mahalin si Kristo namang hindi pa nakakikilala sa kanya. Masintahing ina ipanalangin Upang mo. Upang maunawaan namin na sakit na ng aming mga tagumpay, nangangailangan pa rin kami ng tulong ng Diyos. Masintahing ina ipanalangin Upang mo. Upang sa kamatayan maging handa kaming pumasok sa tahanan ng aming Ama sa langit. Masintahing ina ipanalangin Upang mo. Upang pagdating ng kamatayan sa aming mga mahal sa buhay, kami aliwin ng aming pag-asa sa Panginoong muling nabuhay. Masintahing ina, ipanalangin Opang mo kami. Upang idalangin namin ang mga yumao ay makinabang agad sa muling pagkabuhay ng iyong anak. Masintahing ina, ipanalangin mo Taimik kami. nating nating idalangin ngayon ang ating mga sariling mga hangarin. Santa Maria, ipanalangin mo kami. Panalangin mo ang bayan ng Diyos. Maranasan nawa ng lahat ang iyong walang hanggang saklolo. Panginoon, ibinigay mo sa amin si Maria upang maging ina namin na lang dumamay sa amin. Doobin mo nawa na dumulog kami sa Kanya sa lahat ng aming pangangailangan. Amen. Magsitayo po tayo. here ato ar ditong paglalakbay si Yesus sa ma pa lang pasasalamat kay Kristo na nasa banal nayo karistiya magsiluhot po tayo Panginoong Kristo na nasa banal nayo karistiya sinasamba ka namin. Ikinalugod ng Ama na ang buo niyang pagkadiyos ay sumaiyo. At sa pamamagitan mo ni loob niyang pagkasunduin sa kanya ang lahat ng bagay, loobin mo na kami ay lubos sa magpasalamat sa lahat ng ginawa sa amin ng Ama. Loobin mo ang pagsisihan naming lubos ang mga makasalanan at panibaguhin ang aming buhay. Sa pamamagitan mo, pinasasalamatan namin ang Ama sa pagbibigay sa amin ng buhay. Nilikha niya ang lahat ng kahangahangang mga bagay para sa amin. Naway gamitin namin ang mga ito sa kabutihan at naway papagningasi ng mga ito ang aming pagmamahal sa Kanya. Higit sa lahat, pinasasalamatan namin ang Ama sa pagsusugo niya sa iyo bilang siyang pinakadakilang tanda ng Kanyang pagmamahal na magliligtas sa amin at sa, pama, at sa lahat ng sangkinapal sa pamamagitan ng iyong pagkamatay at muling pagkabuhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, sa pagbibigay mo ng iyong, ng iyong ina upang maging ina namin ng laging saklolo. Harinawang ang di mabilang na biyayang tinanggap namin sa panalangin niya, lalo na sa pamamagitan ng pagnonobena sa kanya ay makapukaw sa aming damdamin upang maragdagan ang aming pagtitiwala sa mapagkalingang awa ng Diyos at sa walang sawang pagdamay ng iyong ina. Loobin mo nawa na lagi kaming sumunod sa banal mo, banal na kalooban ng Diyos at mahalin siya ng walang hanggan. Ang karangalan, kalawalhatian at pasasalamat ay mapas sa kabanal-banalang tatlong persona ang Ama, Anak at Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin para sa mga may sakit, Panginoong Heso Kristo, pinasan mo ang aming mga tiisin at tinala mo ang aming mga dalamhati upang iyong ipakilala ang halaga ng pagtitiis at ng pangangailangan ng tao ng iyong tulong. Magiloy mong tinggin ang aming mga panalangin para sa mga minamahal naming mga may sakit. Ipagkalo mo sa kanila na labis na hihirapan dahil sa dinaranas sila mga sakit at karamdaman. Ang iyong mapaghilom na lakas at kalinga, ibalik mo sa kanilang kalusugan ng katawan at kaluluwa upang sila muling makapaglingkod sa iyo at sa kapwa. Amen. Magsitayo po ang lahat. Ipanalangin mo kami, makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen. Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Magandang umaga po.